Oh.
Got him!
Yes! Yo! What's up guys? Good morning, good morning, good morning sa inyo. Ito nga pala si Chef Moto J ang iyong lingkod. Tayo'y may naisip na naman na panibagong recipe.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Ito'y nagawa ko na dati at gagawin ko ngayon. Putahe natin ay shrimp.
A few moments later.
Tara guys, samahan niyo ako. Mamili ng bibilin. Tara! So, ayan guys. Papunta na nga ako sa Q-Mart. Napapansin nyo, Mio ang dala ko. Hiniram ko lang po to sa kasama ko si Ryan Mayol. Shoutout sa'yo. Maraming, maraming maraming salamat sa pagpapahiram ng motor mo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sa Q-Mart nga pala ako namamalengke guys, no, kasi mura lang doon. Mga bilihin. Doon talaga ang bagsakan ng mga prutas, mga gulay. Mas nakakatipid tayo sa Q-Mart. Okay, let's go. Okay, kuya. Ano nangyari sa'yo? Ba't naging ganyan ang buhay mo? Sobrang depressed ba?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yun guys, andito na tayo sa Q-Mart. Medyo traffic pa.
Papasok, no? Medyo traffic pa ang papasok. Sa hindi nyo natatanong guys, mahilig po ako magluto at mag-rides, syempre. Hindi nawawala yun. Minsan kahit ano-anong putahe lang naisip kong lutuin, basta wag lang baboy.
What?
Huwag kayong mag-aalala guys, lahat ng naisip kong putahe, ibibideo ko at ipapasa ko sa inyo. Sana mapanood nyo. At sana rin gayahin nyo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Para malaman nyo gaano kasarap, no? Sa mahilig magluto dyan, shoutout sa inyo. Shoutout nga ulit sa mga RBC Group. Okay, maghanap lang muna tayo ng parking. Andito na nga tayo sa Q-Mark. Ayan, hanap din. Hey, okay. Ito po ang mukha ng Q-Mark mga guys. Pagmasdan yung mabuti. Medyo maraming tao. Okay, face mask muna tayo. Namimili na tayo ng ating ingredients. Okay, andito na po tayo sa Q-Mart. Sarap sana maglarang guys. So ito. Ayan, masarap sana ilarang. Sa susunod, luluto tayo ng ganun.
Ay, sariwa, sariwa. Matabaho.
Ay, pansigang, pansigang, uno, uno.
Okay, hanapin muna natin yung shrimp pan. Sarap niyan guys, oh. So ayun, nakabili na rin tayo guys. Ito. Medyo maraming tao ngayon dito. Papansin nyo, may isda oh. Nakabili ako ng 100 lang yan guys. Paksiw ko ngayon. Ay. So ayun guys, pauwi na ako. Saan ba si kuya? Para bigyan natin ng konting barya lang. Konting tulong lang din. Ayun, si kuya. Ito. Konting barya lang. Okay, salamat. Yun na nga, pauwi na tayo guys. So ayun guys, bibili muna tayo ng gulay. O mga sangkap. Nagtataka kayo, hindi ako bumili sa Qmart, no? Mas mura kasi dito, tipid-tipid muna tayo. Mas mura yung gulay nila dito guys. Eto, pwede to. Magkano to, te? Mas mahal to, di ba?
Okay ba yan? Ito, puti, pula. 130, 120, 80.
Eto, 80. 80. Ito na lang tayo, mas mura. Ayan.
Huwag mo na plastic mo na. Ano pa ba meron?
18.
18. Ayun, talong.
Ayan.
Eh, okra ba kayo?
Meron. Ay.
Isang ano lang.
Ilang piraso dito?
Kuha tayo ng okra. Ayan. Medyo maganda-ganda. Ihalo ko to sa paksiw, guys.
Ilan sir? Dalawa?
Dalawa lang pang paksiw.
Ayan, okay.
Ayan. Tsaka okra. Magkano lahat?
Kanira? 45 tanan.
Bawang. Magkano bawang? Kalimutan ko, bawang pala.
So weird.
Eto. Kano? 5. Okay. Salamat. So, ayan guys, medyo kompleto ng ating recipe. At tayo magluluto na. Simulan na natin, guys. Ayan. Eto na.
Binabate o sina-shout out ko pala si Boss Kimchi. Shout out sa'yo. Pwede mo ba akong lutuan ng o gawa ng kimchi dyan?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Shout out sa'yo ulit, Boss Kimchi Motovlog. Ito ang kanyang link or page. Paki-subscribe naman at maraming salamat sa iyo. Shout out ulit.
A few moments later.
Yun! Tapos na rin ako magluto, guys. Sana nagustuhan yung presentation ko. Mga pinaggagawa ko. Sana nagustuhan nyo yung hinanda ko para sa inyo at sana nakatulong yan. Sa lahat pala ng hindi nakasubscribe, subscribe na po kayo at maraming maraming salamat sa mga nanood nitong video na to. Ulit, maraming maraming salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawa. At ito, at ako'y magpapaalam na rin. At ito ang iyong lingkod na si Chef Moto J.